Magandang araw po sa inyong lahat. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay ang padalang kwento ni Levi na taga-Pasig. Ako na po yata ang taong hindi nauubusan ng problema. Halos na yata lahat ng mabibigat na problema ay naranasan ko na. 28 taon na po ako ngayon. Apat po kami magkakapatid dahil sa panganay ako ay ako ang tumatayong nanay at tatay sa amin. 16 na taon pa lang ako nang nagkahiwalay ang mga magulang ko. Wala silang ginawa sa araw-araw kundi mag-away na mag-away. Laging sinasaktan ng aking ama si nanay. Ang lagi nilang pinag-aawayan ay tungkol sa pera at pambababae ni tatay. Kaya nang nalaman ko na maghihiwalay na sila, ay medyo natuwa ako. Ganon ang nararamdaman ko noon. Naisip ko, bakit pa sila magsasama, eh lagi naman silang nag-aaway at nagkakasakitan. Simula nang umalis sa bahay ang tatay ko ay hindi na ito muling nagpakita. Ang nanay ko naman ay nagtrabaho sa pabrika at di nagtagal ay hindi na ito umuwi sa bahay. Napag-alaman ko na may nobyo pala ito at sumama na ito sa probinsya ng lalaki. Kaya sa murang edad ay nagbanat ako ng buto para buhayin ang mga kapatid ko. Nagtitinda ako ng balot sa gabi at sa umaga naman ay tumutulong ako sa kapatid ni tatay sa pagtitinda ng mga itlog sa palengke. Tumutulong din ang kapatid ni tatay, kaya lang hindi naman ito sapat sa pangangailangan naming magkakapatid. Isang gabi, habang natutulog ako, ay ginising ako ng kapatid kong umiiyak. Nilapitan ko ito, sobrang taas ng lagnat niya. Pinainom ko siya ng gamot sa lagnat hanggang sa lumipas ang magdamag ay mataas pa rin ang kanyang lagnat. Kaya naisip kong dalhin na lang ito sa health center sa aming lugar. Libre ang gamot dito. May binigay na gamot ang doktor para painom ko sa kapatid ko. 2 araw na ang lumipas ay pabalik-balik pa rin ang lagnat ni Sabel. Kaya sinamahan kami ng tita ko na ipasuri na lang ang dugo at ihi niya sa ospital. Sinabi ng doktor na kailangan daw i-confine ito dahil sa pabalik-balik na lagnat niya.
Lumabas ang resulta na may sakit sa baga si Isabel, kaya kailangan niyang i-confine. Naisip ko ng araw na yon kung saan ako kukuha ng pambayad sa ospital at ang mga gamot na nireseta ng doktor ay wala akong pambili. Kahit paano ay may nahingian ako ng tulong. Ang tita ko ay maraming anak, hiwalay din ito sa kanyang asawa, kaya mag-isa lang siyang bumubuhay sa mga anak niya. Kaya kahit gusto niya kaming tulungan ay wala siyang magawa. 16 na taon pa lang ako noon pero parang pasan-pasan ko na ang daigdig. Iniwan sa akin ng mga magulang ko ang kanilang responsibilidad sa amin. Kahit nasa ospital si Isabel, ay patuloy akong nagtitinda ng balot sa gabi at sa araw naman ay binabantayan ko siya sa ospital. Kailangan kong magtinda para may pambili siya ng gamot. Ang dalawa kong kapatid ay kila tita muna natutulog. Kasalanan man ang iniisip ko, pero parang gusto ko na magpakamatay. Minsan nga, naiisip ko nang magpakasagasa. Isang gabi, habang nagtitinda ako ng balot, ay may nakita akong tumatakbong babae. Hinabol ito ng isang lalaki. Hating gabi na kaya wala ka nang makikitang mga tao sa labas. Nagmamadali akong naglakad. Nahabol ng lalaki ang babae. Pilit nitong inaagaw ang bag ng babae. Ayaw naman ibigay ng babae ang kanyang bag. Kaya ang ginawa ng lalaki ay sinikmuraan niya ito. At pilit nitong inaagaw ang bag ng babae. Kahit na anong gawin nito ay hindi talaga binibitawan ng babae ang kanyang bag. Kaya maya-maya lang ay biglang bumunot ng patalim ang lalaki. Bigla niyang sinaksak ang babae. Kaya tuluyan nang nabitawan ng babae ang kanyang bag. Agad itong kinuha ng lalaki. Maya-maya lang ay nakarinig kami ng mobile patrol, kaya nataranta ang lalaki. Naihagis niya ang bag. Hinagis niya ito sa malalaking basurahan na nakalagay sa gilid ng kalsada. Takot na takot ako nung gabi na yon. Baka makita ako ng lalaki. Kaya nanatili ako sa pinagtataguan ko. Bigla akong nagulat nang nakilala ko kung sino yung lalaking holdupper. Ang kapitbahay pala naming si Rod. Kilala siya sa aming lugar na isang pusakal na magnanakaw.
Wala itong konsensya, kahit na bata, matanda ay ninanakawan nito. Siga pa ito sa aming lugar. Kinakatakutan ito dahil pag nakakainom ito ng alak ay bigla na lang itong nagwawala. Mabilis na nakatakbo si Rod. Ang babae ay dinala agad ng mga pulis sa ospital. Pumunta ako sa lugar kung saan ko nakitang tinapon ni Rod ang bag ng babae. Kinuha ko ito at itinago sa loob ng aking basket. At dali-dali akong umalis. Pagdating ko sa bahay namin ay agad kong tinignan ang laman ng bag. May pera itong laman at isang kwintas na ginto. Biglang sumagi sa isip ko na may pambili na ako ng gamot ni Isabel. Mabibili ko na lahat ang mga gamot na nireseta ng doktor. Alam kong masama ang gagawin ko, kaya lang gusto kong mabuhay si Isabel. Kailangan niya ng mga gamot. Nakita ko pa ang larawan ng babae na nakalagay sa kanyang pitaka. Kinabukasan, napadaan ako sa lugar na pinangyarihan ng krimen. Narinig ko sa mga usap-usapan ng mga tao na namatay raw ang babae. Kinilabutan ako at natakot. Hindi ko malaman ang gagawin ko. Kailangan ng kapatid ko ang gamot, kaya nagpunta agad ako sa ospital. May mga bagong reseta na naman na binigay ang doktor. Kaya agad kong binili ang mga gamot na gamit ang pera ng babae. Binilhan ko rin ng mga prutas si Isabel para madali siyang lumakas. Tuwing sumasagi sa isip ko ang nangyari, ay binabagabag ako ng aking konsensya. Ilang gabi akong walang tulog kaya nagpaalam ako sa tita ko na matutulog muna. Habang naglalakad ako pauwi sa bahay ay nakita ko si Rod na nakikipag-inuman. Palibhasa, sanay na itong gumawa ng masama kaya parang wala siyang napatay na tao. Tawa pa ito ng tawa na nakikipag-inuman. Pag-uwi ko sa bahay ay agad ako nakatulog. Bigla na lang akong nagising nang may naramdaman akong nakatayo sa aking paanan. Halos hindi ko maidilat ang mata ko sa sobrang antok. Laking gulat at takot ko nang may isang babae na nakatayo sa harapan ko. Puno ng dugo ang suot nitong damit at umiiyak ito. Sa sobrang takot ko ay nagtalukbong ako at nanginginig ang buong katawan ko.
Nang biglang may bumulong sa tenga ko, sinabi nito na tulungan mo ko. Hindi ko na alam kung ano ang nangyari. Naramdaman ko na lang na nahilo ako sa sobrang takot. Nagulat na lang ako nang nagising ako na umaga na. Bigla akong tumayo nang naalala ko ang nangyari sa akin. Naisip ko na baka panaginip lang ang lahat. Ngunit laking gulat ko na ang bag ng babae ay nasa tabi ng higaan ko. Kinilabutan ako. Ang pitaka ng babae ay tinago ko sa aparador. Kinandado ko pa nga ito. Kaya naisip ko na baka nagmumulto ang babae. Kinuha ko ang bag at ipinagtapat ko sa tita ko kung ano ang nangyari. Gulat na gulat siya. Sinabi nito na sasamahan niya ako sa mga pulis. Ipagtapat ko raw sa kanila ang mga totoong nangyari at kung sinong pumatay sa babae. Sinabi pa niya na sabihin ko sa mga pulis na kinuha ko ang pera. Natakot ako, naisip ko na baka ikulong nila ako pag nalaman nilang kinuha ko ang pera. Nang araw na yon ay sinamahan ako ng tita ko. Sinabi ko sa kanila na kaya ko lang nagawa yon ay dahil nasa ospital ang kapatid ko. At sinabi ko rin sa mga pulis na si Rod ang pumatay sa babae. Binalik ko sa pamilya ng babae ang bag nito. Nangako ako sa kanila na babayaran ko ang perang kinuha ko. Huhulug-hulugan ko na lang ito sa kanila. Nagmakaawa ako na wag nila akong ipakulong. Mabuti na lang at mababait ang mga magulang ng babae. Nagpasalamat pa nga sila sa akin na naituro ko kung sinong pumatay sa anak nila. Nang araw din na yon ay nahuli ng mga pulis si Rod. Tuwing sumasagi sa isip ko ang babaeng namatay ay hindi ko maiwasang hindi matakot. Hanggang ngayon ay nagsisisi pa rin ako sa ginawa ko. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.